Ayan guys, dahil may sakit yung anak kong tagaluto ko, ay ako naman ngayon ang magluluto. Ang lulutuin ko ngayon guys ay nilagang baboy. Ayan, may saging ako dito mga kasari. Bumili ako ng saging at saka pichay. Ano yon? At saka patatas. At saka halagang 90 pesos na baboy. Ayan. Ayan yung baboy ko ay nasa halagang 90 lang mga kasari kasi tatlo lang naman kami kaya tama na yung 90 pesos. Ayan. Natawa ako kanina mga kasari kasi yung anak ko kasi ang tagaluto nitong nilaga. Tagaluto namin ng tanghalian. Nakalimutan ko kung ano yung sangkap ng nilaga. Tinanong ko pa doon sa binilhan ko nito kung ano yung sangkap. Natawa talaga ako mga kasari.
Parang akala mo hindi ako kilala eh. Parang hindi inaalagaan maghapon eh.
Hihiwain ko pa tong baboy min. Ang laki.
Oo, okay. Tagal maanunan.
Ayan o.
Ganyan, tagal umanunan.
Ayan. Just daling nga freezer to.
Yan, ganyan. Tagal matunaw. Ay, tagal lumambot na.
Wala, isa na lang yung pork chop doon eh. Ilalaglag ko na itong sibuyas guys kasi kumulo na yung tubig. Tsaka yung baboy ilalaglag ko na rin. Ayan lang karami yung baboy guys. Oh. Pero ang dami namin sabaw. Ay! <laughs> Tumalsik yung tubig. Ayan, takpan ko na lang muna uli guys. Kasi maggagayat pa ako ng ibang sangkap.
Ayan guys, maglalaglag na ako ng buong paminta. Hindi na ako sanay magluto nito guys kasi yung anak ko kasi ang tagaluto ko ng mga ganito. Siya ang nagluluto nito at saka yung mga sinigang at saka yung niluyahan na manok. Ako nagluluto lang ako guys pag yung gulay na kalabasa. Yun, ako ang tagaluto nun. Ito, mga ganito, mga anak ko ang nagluluto. May sakit lang kasi siya guys, kaya ako ang nagluto ngayon. Ayan. Ito yung panglahok ko guys. So yung pichay, may saging ako dito, tapos may patatas. Yan lang nilalagay ko. Tapos maglalagay din ako ng isang pirasong Knorr. Pork Knorr, sabi niya beef dapat kasi mas masarap daw yung beef. Kaya wala akong tindang beef, kaya pork na lang ilalagay ko. Hindi pa siya malambot. Pinapalambot ko na lang yung baboy. Ayan guys, lambot na yung baboy. Ilalaglag ko na tong saging. Dapat itong patata muna. Patata muna guys. Kasi medyo matigas-tigas yung patatas. Mamaya na pala yung saging kasi madaling maluto. Ilaglag ko na rin yung Knorr guys habang pinapalambot ko yung patatas. Ayan, isang Knorr lang ilagay ko. Ayan guys, ilalaglag ko na rin yung saging. Tatlong saging yung nilagay ko guys, gawa ng gusto ko yan eh. Pag gusto ko yan sa nilaga, maraming saging. Takpan ko uli guys kasi para maluto yung saging. Ayan, ilalaglag ko na yung pichay guys. Para maluto na. Kasi gutom na daw yung aking pasyente. Pagkaluto daw, isandukan ko na daw siya agad. Kunting luto na lang yan guys. Ayan guys, luto na yung nilaga kong baboy. Pakainin ko na yung aking pasyente. Ayan guys, kain tayo ng tanghalian guys. Ito yung aking niluto kanina na nilagang baboy.
Ayan guys, dahil wala akong alaga ngayon guys, maglalaba ako ngayon ng mga short ko. Ayan. Maglalaba tayo ngayon sa tanghaling tapat guys. Kainitan. Ayan guys, oh. Tirik na tirik yung araw, tirik na tirik ang araw ng paglalaba natin. Kasi kanina, naghugas ako ng pinggan pa, tapos naglinis-linis ako ng bahay, tapos nagluto pa ako ng ulam, kaya ngayon lang ako maglalaba guys. Katirikan ng araw. Ayan guys, katatapos ko lang magsampay ng aking nilabhan. Ngayon naman, magtitiklop naman ako ng aking mga tiklupin. Ayan. Tapos pagkatapos kong tiklupin yan guys, tutulog naman ako guys. Para bukas, may lakas tayo bukas mag-alaga ng aking alaga bukas. Wala akong alaga ngayon guys kasi yung nanay ng alaga ko, hindi siya pinapasok ng amo niya. Bibili ako ng gamot guys. Pabili! Pabili ng Diatabs. Lima. Lima at saka ano. Biogesic lima, ay apat lang. Ayan guys, nakabili na ako ng gamot. Pupunta ako dito sa isang tindahan at bibili ako ng Max Glow na Joy. Oh. Isang Max Glow ako to. Max Glow ako malaki.
Yun lang. Nagtago na akong barya.
Sasabihin sa akin, oh, bakit isa lang binili mo, bakit hindi na nagdala?
Bumili ako ng isang Max Glow guys kasi iriripak ko siya. Pangtinda ko. Nakakatuwa guys. Pangbenta ko eh, sa tindahan ko lang din binibili. Ano, niriripak ko to siya guys, tapos binibenta ko siya ng 20 pesos. Tapos 50 lang bili ko dito sa Max Glow na to. Tapos napapalabas ko siya ng 80 pesos, di ba? May tubo na akong 30. Ayan guys, bibili muna ako ng tinapay guys kasi baka magsarado na ito. Nagagawa ako ng yelo, itinigilan ko muna kasi bibili akong tinapay. Kuya, pabiling tinapay. Magkano to? Ah, bali 20. Ayan guys, bumili akong tinapay. Nakita ko yung nagde-deliver sa akin ng itlog. Ayan, wala akong dalang pera kaya sabi ko bukas na lang yung bayad. XL daw ito guys, pero ang liit niya. Kasing laki lang nung binili ko kahapon sa bayan na large. Ayan guys, tapos na akong gumawa ng yelo. Bali, walo lang ginawa ko guys kasi ang dami ko pang gagawin guys. Magre-repack pa ako ng joy. Tapos maghuhugas pa ako ng pinggan pagkatapos kong mag-vlog. Ayan, bali walo lang ginawa ko nitong yelo. Nasa freezer na yung apat. Tapos ito naman yung binili kong gamot guys. Ayan, bali lima ito. Ang bili ko dito guys ay 9 pesos ang isa kaya may tubo akong piso. Pero ang alam ko ang bentahan nito sa labas ay 12. Siguro gagawin ko ng kahit 11 lang ito guys. May tubo na akong 2 piso. Ayan, lima to guys. Yung isa, ininom ng anak ko yung may sakit kasi nag-aano siya ngayon, nagtatae. Tapos bumili ako ng Biogesic, apat lang. Ayan. Hindi tayo pwede mag-stock ng marami guys kasi gamot kasi ito. Minsan-minsan lang may bibili nito. Kaya ayaw ko namang abutin ng expire tong mga gamot ko kung bibili ako ng marami. Ayan, yan lang ang gamot ko guys. Ayan, meron pa ako dito sa lagayan ko mga Simdex, Mefenamic, at saka Bioflu. Ayan, ganyan-ganyan lang binibili ko guys. Ilan-ilan lang kasi malapit lang naman ang bilihan dito sa may amin. May pharmacy kasi maliit dito sa barangay namin guys. Kaya ayan, kahit anong oras na mawalan ako, pwede akong tumakbo doon. Kaya okay na yun, apat-apat ang binibili ko. Lima ang binili ko nito kasi gawa ng anak ko. Iinom siya ngayong gabi ng isa. Nainom na niya yung isa guys. Ayan, ngayon naman guys, magre-repack naman ako ngayon. Tapos ito yung bumili akong tinapay dun sa labas. Biglang dumating yung aking binibilhan ng itlog. Ayan, tinawag niya ako. Ang liit ng XL niya guys, oh. Parang large lang na binili ko sa bayan kahapon. Parang large lang.
Ayan guys, magre-repack muna ako ng Joy guys. Ngayon guys, magre-repack naman ako ngayon ng Joy guys. Ayan. Bali lima yung lagayan ko ngayon guys kasi may matitira pa yan. Kasya pa yan siguro dito. Kaya nag-ano pa ako ng isang plastic bottle. Ayan. Itong mga plastic bottle kong ito guys, ito kasi yung ginagamit namin mantika na klaro. Ayan, pinag-anuhan namin. Pinaggamitan namin. Tapos ito. Ayan. Minsan pag may nabili na kaibigan ko, hinihingi ko na lang siya. Ayan, kaya ako mayroon ganitong bottle. Huwag kayong mag-alala guys kasi hindi naman ako basta-basta na lang namumulot dyan sa kalsada ng mga ganyan. Minsan kami nainom ng ganyan, yan, di na namin tinatapon. Kaya yan, pinaglalagyan ko ng niriripak kong Joy. Hindi ako basta namumulot lang dyan sa labas guys kasi minsan di natin alam na ang gumagamit niyan ay may sakit. Baka mamaya may sakit yung gumamit ng ganito kaya hindi ako namumulot ng mga ganito dun sa kalsada. Pero marami sa kalsada mga ganitong nagkalat. Pero hindi talaga ako namumulot. At nanghihingi lang ako dun sa mga kilala ko. Kunwari may bumili sa akin ng lemon, sasabihin ko sila na huwag nilang itapon at akin na lang. Kaya ayan, malinis, malinis yan guys at sinabunan ko yan bago ko salinan ng Joy. Ayan guys, natapos ko na silang i-repack. Ayan, bali nakalimang bottle ako guys, oh. Ayan, 50 pesos ang puhunan natin guys. Ayan, tumubo tayo ng 45 pesos kasi itong nasa sito, bali 15 lang ang benta ko dito. Ayan, wala na kasi akong ibang ganito guys, eh, kaya dito na lang sa sito ako naglagay. Pero kung may isang ganito pa ako guys, magiging 100 sana yung, magiging 50 sana yung tutubuin ko. Kung ano yung puhunan, siya din ang aking tinubo. O di ba guys, oh. Diskarte lang talaga kailangan guys para kumita. Ayan. Tapos may natira pa ng konti guys, o pang amin-amin naman ito. Ayan, oh, madami pa ito guys, oh. Ilang hugasan pa ito. Dalawang hugasan o tatlo. Ayan. Ayan guys, oh, sa 1.5 guys, oh. Bali lima yung nagawa ko. Ayan guys, oh, tumubo ako ng 45 pesos sa halagang 50 pesos ang puhunan. O di ba guys, oh. Kahit kahit dito ko lang siya sa tindahan binili, di ba? Pwede tayong kumita kung madiskarte ka sa buhay talaga. Ako kasi guys, madiskarte kasi talaga ako guys, kaya tingnan mo kahit sa tindahan lang ako bumili. Ayan. Ayan, tumubo ako ng 45 pesos. Tapos kanina guys, tanghali, nagpabili ako sa asawa ko ng mantika kasi naubos na yung mantika ko. Ayan, nagpabili ako ng isang dosenang mantika dun sa bago kong grocery binibilhan. Ayan. Pabili ako sa kanya ng isang dosena.
Hanggang ngayon guys, wala pa rin nagtitinda ng malinaw dito, kundi ako lang ang nagtitinda ng malinaw dito na mantika guys. Wala kasing nakakaalam na taga rito guys na dun sa binibilhan ko mas mura yung mantika doon. Benta ko dito mga kasari ay 46 isang bote. Yung dilaw na mantika mga kasari ay 35 ang bintahan sa labasan. Tapos ito, benta ko 46. May nabili pa rin sa akin ito mga kasari kasi ayaw naman nila ng dilaw, kaya kahit 46 ang benta ko, may nabili pa rin itong mantika kung malinaw kahit siya ay 46.